Totoo pag pinaglaruan ka ng engkanto. Noong 7 taong gulang pa lang ako, kasama kong nanggaroling ang aking kaibigan sa isang subdivision malapit sa lugar namin. Para kami ay makapunta roon ay kailangan naming tawidin ang isang bukid. Pumunta kami sa subdivision na yun, maliwanag pa ang paligid. Pero noong kami ay nagdesisyon ng umuwi galing pangangaroling, 8:00 na yun at madilim na ang bukid. Noong nasa kalagitnaan kami ng bukid na puno ng matataas na damo ay kaakbay ko ang aking kaibigan noon nang biglang may sumisidsid sa amin. Sa takot ay napatakbo kami pero kahit anong takbo namin ay hindi kami nakakaalis sa gitna ng bukid. Bumalik kami patungong subdivision kung saan kami nanggaling pero hindi pa rin kami makaalis sa gitna ng bukid. Laking tuwa namin nang nakita namin ang nanay ng kaibigan ko kasama ang kanyang dalawang kapatid. Galit na galit ito na may dalang pamalo. At dahil doon ay nakauwi kami ng bahay.